Iyak dito ang mga DDS. May clearance na si Remulla galing Ombudsman. Binigyan na. Yun ang hinihintay para sa Korte Suprema. Ayon sa tagapagsalita ng Korte Suprema na magsasubmit sila ng shortlist sa presidente ng pagpipilian. Kung hindi si Remulla makakuha ng clearance sa Ombudsman, hindi siya masasama sa shortlist. Ay ngayon, mayroon ng clearance. O di, paano yan? Iyak na nito ang mga DDS at saka sila Imee Marcos. Hinaharang nila yan. <laughs> Ha?
Bakit? May problema ba?
Sir, is it confirmed?
Confirming lang, sir.
Ha?
Confirming.
Well, it's with the JBC already.
Yung clearance, sir.
Ha? Clearance, oh. Nasa JBC na.
Binasura po yung MRT, Senator.
Kaya well, basta may clearance na. Nasa JBC na.
Ibig sabihin nun, sir, wala nang pending sa Ombudsman?
Basta nasa JBC na. Yun na lang muna. I will not conclude anything. It will be self-serving to conclude anything. Pero I have my clearance already.
O ito, may clearance na sa Ombudsman <laughs> si Boying Remulla. Iyak na nito ang mga DDS. Si Imee Marcos lalo na, o sila Rowena Guanzon. Ay kasi hinaharang talaga nila Imee Marcos na wag maging ombudsman si Remulla kasi tingin nila pag naging ombudsman si Remulla, walang patatawarin, walang sasantuhin. Lalo na yung mga konektado kay Duterte. Baka nga pati si Sara Duterte makasuhan at malagay sa ano, makasuhan ng plunder o anumang non-bailable offense o criminal case. O di ano siya, makukulong siya. O yan yung ano, kaya pinipigil daw ni Imee, sabi niya may plan, may ano ba, plan C na ba yan? Plan C <laughs> na ipapaaresto si Sara Duterte, kaya pinipigilan ni Imee. Kung ano-anong ginawa nila, kinasuhan si Boying, tapos nag-motion for reconsideration, nagkaso na naman sila Topacio, nagkaso pa sila Baste, yun. Pero hindi, eh, sa huli, ang latest na balita, nagbigay na ng clearance ang ombudsman kay Remulla. Ayan, pag wala may clearance na siya, yan na yung hinihintay ng Judicial and Bar Council, isasubmit na ang shortlist ng mga pangalan sa presidente para makapili na. At sigurado na, kasama doon si Remulla kasi may NBI clearance na siya eh. Yun lang naman ang hinihintay. Anyway, so yan mga kabunyog ang latest na balita. Hindi din dinitalye ni Secretary of Justice Boying Remulla kung yung motion for reconsideration ba ni Imee ay na-deny o ano ba ang ginawa doon sa mga final na kaso nila Baste Duterte at sa kanila Topacio. Kasi ang nangyari dyan, nag-file si Imee Marcos ng complaint laban kay Remulla doon sa ginawang pag-aresto kay Duterte. Yun ang nakapatagal kay Remulla, bakit hindi siya napapasama sa shortlist ng isasubmit na pwedeng pagpili ang ombudsman. Oh, pero sa bandang huli, nag-decide ang ombudsman, dinismiss yung kaso laban kay Remulla. Kaya lang ang ginawa na naman ni Imee, nag-motion for reconsideration. Ang sabi na naman ni Imee, o dahil may motion for reconsideration ako, hindi pa masasabing final na yung dismissal.
Hindi pa nagpakasapat doon. Si Baste nag-file na naman ng panibagong complaint laban kay Remulla tungkol na naman doon sa pag-aresto sa kanyang ama. Isa pa, si Topacio nag-file din ng kaso tungkol naman kay Cassandra Leong. Kagagawan din daw ni Remulla yon na violate daw yung rights ni Cassandra Leong. Sa ombudsman lahat yon. Ang lahat, ang gusto nilang mangyari doon, huwag ma-issuehan ng ombudsman clearance si Remulla kasi marami siyang pending cases. Pero sa bandang huli nga, naglabas na ng clearance ang ombudsman. Walang paliwanag. Bakit? Ay, mukhang napuno na rin ang ombudsman eh. Siguro tinitingnan ng ombudsman, obvious na ang dahilan na lang talaga ng mga yan ay nung tawag dyan, malicious prosecution na ang ginagawa eh. <laughs> Masyadong nasubrahan naman na talagang malisyoso na ang ginawa. Saka forum shopping na, kung ano-ano nang ginawa. Kaya siguro sa bandang huli, na inano na ng ombudsman, magbigay na tayo ng clearance. So yun naman ang hinihintay ni Remulla. Pag nabigyan na siya ng ombudsman clearance, ano na, mag-i-issue na ang Judicial and Bar Council ng shortlist, mga pangalan ng mga pipilian ng presidente. Mukhang nakakasigurado na si Remulla siya ang pipiliin ng presidente. Mukhang ang gusto rin kasi ni PBBM, tila ang gusto ni PBBM, si Remulla ang mag-ombudsman. Lalo pa ngayon na napakaraming kaso ng mga katiwalian at ang ano lang talaga dyan, ng mga kaso na yan ng katiwalian na grabe, garapalan na ngayon, ay ombudsman. Ombudsman yan. Yan ang hindi nagawa ni Martires sa loob ng 7 taon. Protector siya ng nila Duterte. O, pero itong si Remulla, tingin natin, gagawin niya talaga yung magagawa niyan. <laughs> Gagawa niya. Kaya yun ang kailangan naman ni PBBM, yung kasangga niya na ombudsman, lalo pat ang kampanya niya ay kontraktiwalian. Okay? So yan mga kabunyog, ha? Magandang araw sa inyo.
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.